Ay, perde po ko eh. Nano man tong opisyo ni Pali kag ni Banag man.
Kaya tubong ka pa to mo.
Pangalit-kalit man tong opisyo nila man.
Hindi ka na to ados mong tubong. Perde mo ko gani oh.
Isa kalibo ka mo nibili no, 400 pesos oh.
Ako no, 300 na lang sa 500 ko. Matari pa na diyan, pre.
Ambot lang nga, mulat-ulat ta pre.
Masib las piyak sa ilos lao.
Yeah, nari na diya.
Ate sige, mulat-ulat lang ta.
Oh.
Ariraran. Ari, testingan ta kung may mabako sa manok ko, be. Oh.
Uy, pre.
Uy naman kulong traon, di.
Oh, pre. Bumayo na ba?
Ah, ikaw pigawon mo ng linyada ka manok ko. Halin niya sa BGC Farm, pre.
Ito kamayo no.
BGC Farm pagliyo.
Nga alo ko to katahom sing tindog ya pre kay.
Tata turis niya linyada.
Taho ba?
Ha?
Ito katahom sing tindog ya.
Pangayoon mo, aw. <laughs> Habi mo, atag ko sa imo.
Perde na kami daan, pre.
<laughs> Ano yung labot ko sa inyo, pre, kung perde ka mo? Kaya akong kadto diya, pre, kadalag-an. Kag isa pa pabalon talang kamo, ha. Ang akon manok niya, way pa niya kadlaw perde.
Ba? Tuod ka pre?
Nga, nabulang mo na now.
<laughs> Siyempre, way pa eh. Amo na gani ng kadto ko di.
Amo niya galing nga way pakatilaw, perde.
Ay, hindi pa naglitested ya pre.
Testingan ta na, be.
Te, paano be ko maperde? Nami sinyo pa. Da na mo, ah. Lakat ko. Hindi ko na ipagbulang ang manok ko, pre. Napainto ko lang na eh. <laughs> Ariraran.